Yan guys, nakauwi na ako guys. Hindi na ako nakapag-video guys kasi ang lakas ng ulan. <laughs> Habang namimili ako, biglang bumuhos na yung ulan. Kaya hindi na ako nakapag-video. Paglabas ko, hindi na makakapag-video kasi nga hawak ko yung payong tapos dalawang bag yung dala-dala ko. Yun, dalawang bag. Yan, basa oh. Basa ang ano. Ito, basa din. Hindi, tsaka hindi na ako nakapamili ng iba. Dahil ang lakas ng ulan.
No.
Pinahati ko na lang. Bali, isang plastic sana itong malaki. Kaso, pinahati ko na lang doon sa kakilala kong sales lady. Basa din. Para hindi lang mabasa itong mga pinamili ko. Hindi na ako nakabili ng iba kasi nga ang lakas ng ulan. Hindi ko alam kung paano pa bibit-bitin. <laughs> Kung paano pa bibit-bitin itong <laughs> pinamili. Bali, pinagdalawa lang ng plastic. Yan, ito. Yung unang binili ko dun sa kakilala ko rin, face mask. Ayan. Face mask siya, guys. Hindi ko alam kung na, may nangabasa. Kasi nati lang namin. Ayan, guys. Bumili ako ng ano, cutter.
Yeah, cutter.
Ayan, cutter.
Cutter.
twelve pieces. Ay, hindi ko alam kung twelve pieces.
Three.
three, six, nine, twelve.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ah, twelve. twelve. Tapos, marker.
One,
Marker.
one, two.
Tapos, ruler.
Ruler.
Ayan, ruler.
Mama, let me count the ruler, please.
This is twelve pieces. How you count it?
One, two, three.
Once you count. And then, bumili ako guys ng, ayan, glue.
One, two,
Bali, anim.
three, three,
Anim na pack. Bali, tagdadalawa ang laman yan.
four,
Uh, twelve pieces din. Ayan.
five,
Tapos, bumili ako ng anim na twenty-four pieces na crayons. Ayan, malalaki to. twenty-four. Bali, twenty-four ang laman niya.
seven,
five. Ayan.
eight,
six. six siya.
nine,
Ayan, anim, anim.
six,
Uh, twenty-four colors sa isang box.
Sa isang bag.
Mama, sino sabi yung six?
Tapos, ito ay eight, sixteen, sixteen, sixteen colors.
Mama, sino, Mama, sino sabi yung sixteen?
Ah. Sino?
Sixteen.
Ayan, sixteen colors. Tapos, ito ay plastic cover.
Hindi ko alam yung sabi ni sixteen.
Ayan, anim siya. Plastic cover.
Mama, sino sabi ni
Ayan. Kasi ito, wala na ako. Yung mga binili ko guys, ano, wala na akong stock niyan. Kaya, mamaya ko sa inyo.
Mami, ano sabi ni sixteen?
Basa. seventeen ang next.
Seventeen?
Yes.
Seventeen. Ano pa sa seventeen sabi?
Yeah. Bigat dito. Bigat, di ko mabuhat. <laughs>
Anong sabi ni seventeen?
Ay, naka-open to. Why naka-open? May natapon? Wala. Bilang natin.
Ano sabi ni seventeen?
Ako. eighteen.
Eighteen.
Uh-uh.
Ano pa?
nineteen.
Nineteen.
Hmm. Ito naman guys ay eight pieces lang na crayons. Yan, one line. Yan, anim din ang bin, bi, ano ito, binili ko.
One, two, three, four, five.
Anim. Tapos, bumili akong big notebook.
One, two, three, four, five, six.
Hmm, big notebook ang binili ko.
Six.
Yan. Bago ko kinuha, ano, binilang ko muna yung laman kasi minsan kulang. Kasi minsan yung asawa ko pag nautusan kong bumili doon, ano, kulang ng isa. Nalugi ako doon. <laughs> Tapos, uh, construction paper. Yan, construction paper. Tapos, scissors. Ayan, twelve pieces din. Ito, ito ay iba-ibang kulay guys na uh, construction. May yellow, red, purple, blue, light blue, dark, light green, orange, dark, light green, dark green, and then la, dark blue and pink. Yan ang kulay niya. Walang brown. Bibili na ako pag ano, brown. Tapos, bumili ako ng plastic envelope. Ayan. Bali, ito ay naglalaman ng twenty-five pieces ang laman sa isang ano.
Seventeen.
Tapos, ayan, panda na black ball pen.
Seven.
Ayan lang guys. Yan lang guys yung napamili ko.
Ngayon, yung iba di ko na pamili kasi nga mabigat na. Tapos, naulan pa. Ayan, tapos, lakad pa ako. Luba, naglakad pa ako guys. Lumusong ako dun sa, ano, ah, maduming tubig sa daanan. Wala nang arte-arte. <laughs> Lusong na para makauwi. <laughs> Hugas na lang sa bahay. Basta maghugas ng mabuti. Wala nang arte-arte, lusong na kahit <laughs> madumi yan. Basta makauwi ng agad sa bahay. Buti na lang yung nasakyan ko dahil Friday ngayon, merong sasakyan na diretso. Ano, uh, Villa Telabastagan. Kasi pag walang Villa Telabastagan hanggang Villa Pampang lang, doon pa ako bababa, lalakad pa ako papunta rito. Diyos ko, lalo ako mababasa. <laughs> Ayan, yan guys. Yan, pagkatapos nito guys, ayusin ko. Maglalaba na ako. Ayan guys. Yan guys, thank you for watching guys. Ayusin ko muna to guys.
Mm.
Uy, naubos mo anak?
Oh.
Naubos niya ang bi. <laughs> Naubos niya yung cassava cake. <laughs> Yummy!
Mm. Yeah.
<laughs> Naubos niya yung cassava cake. Ubos! <laughs> Naubos ang cassava cake. <laughs>
Saba cake yun?
Yeah, that's cassava cake. Kain na lang si mami ng kanin.
Ganyan.
<laughs> Mm, give me that. Ay, sell natin to, no? For sale. You see, mami, going up na? Ha? Going up na? Are you drink water first?
Wait lang.
Oo, oo, oh, hindi yan doon. You go there. Yan. More water, ha? It's sweet.
Mama, ano yung konti water?
Yan. Ha?
Ano yung konti water dito?
Ay, wala. You throw it. Yan, guys. Bye-bye muna, guys.
Mama, mimi ako.
Mamaya po ulit.
Mimi ako.
<laughs> O, mimi na. Ayan, guys. Ayusin ko muna itong mga pinamili ko. Ayan. Hindi ko ito mailabas, guys, na paninda ko doon. Kasi naulan. Natulo. Matutuluan yung mga paninda ko. Ayan. Labas mo natin. Ito, tatlo na lang pala ito. Buti naman na mauubos na yung aking butterfly. May bumili kanina. Kunti na lang yung aking steel wool. Ay! Ay! Lagyan ko pala ito ng presyo. Ito ay thirty-five fifty pala. May fifteen. Mga Yan. Sandali muna guys. Ah, uh, lagyan ko muna ng ano yun, presyo bago ko i-display. Para hindi tanong-tanong at hindi na tingin-tingin dun sa resibo. Kailangan lagyan na ng presyo. Diba? Ayan. Yun guys, sa taas na yun, puro paninda rin yan, yung mga nakabox na yan. Tapos, ito. Ito guys, na this cabinet. Bali, napanalunan niya ng asawa ko. Ah, diba? Hindi pa yan nabubuksan. <laughs> Napanalunan niya ng asawa ko. <laughs> Ayan. Hindi, hindi ko man ginagamit. Diyan lang muna yan. <laughs> Diba? Lagyan muna natin guys ng ano, ng presyo. <laughs> Asan ba yung ano ko? Ito na pala sa... Wala nun dati kong marker na binibili. Na ano, yung maliit. Ayan. Kayo guys, anong pinagkakakitaan? <laughs> Ito lang sa akin guys, libangan ko lang. Libangan na pinagkakakitaan. Ayan, di ba? <laughs> Kumbaga, tiyaga-tiyaga lang. Enjoy, enjoy lang. Kaysa wala. Kung bawa di tayo mabentahan sa isang araw, bukas, baka marami. Tiyaga-tiyaga lang. Tsaka, ano ba yon? Ah, hindi sa lahat ng pagkakataon, walang benta, walang angat, meron. Tiyaga lang talaga. Tsaka, pray. Pray lang. Pagkagising, pray. Para maganda ang buong hapon. Yan lang. Ito ang bisyo ko eh. Ano, Noy? Ah, Mountain Dew? Ah, sandali. Ay, bakit natanggal? <laughs> Ayan guys, tapos nang mamili. <laughs> May nagpaluto ng pancake, may bumili. Ayan. Ayan guys. Dahil ito guys, ano pala, dahil dito lang sa bahay, ang tubo ko ay konti lang. Tamang tubo lang.
Ay, ito nandun ako sa dati kong ano, pwesto, junk shop, tindahan. Ano, ang tubo ko ay parang ano, Chinese. <laughs> Parang Intsik. <laughs> Basta may kita ka, okay na. Yan. Kasi kung ba't mo mamahalan kung ano to, matagal mabili. Kailangan tamang tubo lang para madaling mabili. Lalo nasa likod lang ako tapos maraming tindahan dyan sa harapan. Yun. Kaya tamang tubo lang yun sa akin. Ayoko ng ano. Yan guys. Maglagay muna ako guys sa mga presyo. Ayan guys, may tinda rin akong Coco Cloth. Ayan. Ayan guys, na-display ko na po lahat ng uh, pamali ko. Ayan, lakas ng ulan guys. Hindi ko alam kung maglaba pa ako. <laughs> Pero try ko maglaba.
Ang lakas ng ulan, no? Ang lakas ng ulan. Si, mahirap kasi maglaba guys ngayon. Nasira yung washing namin na automatic. Ngayon, hindi na daw maayos kasi walang pyesa. Tapos, ayan, ano, allergic ako sa sabon. Nagka-rashes la, rashes ako. Dati dito, nagkasugat-sugat ako, kakakusot. Sugat-sugat yun dahil sa sabon. Matapang yung sabon. Kasugat-sugat. Ngayon, medyo na-adapt na. Wala na yung ano. Dito na lang. Yan. Pagkatapos kong maglaba, magra-rashes na naman siya ang kati-kati. Yan. Bali, sinasabon ko lang siya ng ano, sulfur soap. Yun lang. Yan. Dito na muna guys. At ako'y ano, anong oras na ba? Try ko maglaba guys. Thank you for watching guys. Ano na. Ingat po sa lahat. Hapon na. Pag, madilim na. <laughs> Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.